Pilipinas. Kaya hindi raw ito tatayong abogado ng pamahalaan kaugnay ng habeas corpus petition ng kampo ni dating Pangulong Duterte.
Guys, paminawan nyo na yung uh, news ha. Dire mo mutuo. Dito kayo maniwala. Wal, wag sa mga hersey yung mga marites.
Yan ang agenda report ni Joash Malimban.
Dito, makinig kayo dito, dito.
Humihiling na ma-recusal o tumanggi si Solicitor General Menardo Guevarra na irepresenta sina Interior Secretary Jonvic Remulla, Executive Secretary Lucas Bersamin, P N P Chief Rommel Marbil, C I D G Director Nicolas Torre the third, Immigration Commissioner Norman Tansingco, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, A F P Chief of Staff General Romeo Brawner at iba pang opisyal sa petisyong inihain ng magkakapatid na Duterte.
Oh, ayan. Yan ang sinabi ko nga eh. Oh, insakto lahat ang nasa isip ko. Mm, oh. Ayun na, oh, di ba? Okay. Ayan na. Oh. Yes, oh. Di ba? Makinig ka. Uy, makinig ka.
Ayon sa isang manifestation and motion na inihain ng O S G ngayong araw, hindi raw nararapat na irepresenta ng kanilang tanggapan ang mga respondent kahit na top government officials ang mga ito.
Makinig ka dito, makinig ka. Oh. Ah. Ah. Oh, ito na sinasabi ko sa inyo.
Ang dahilan, matibay ang paninindigan ng O S G na wala ng jurisdiction ng I C C sa bansa.
Totoo nga, hindi sila nag-graduate doon sa I C C, sa A M E S. Kayo no, sus, dito ba mindset?